Pag binakalan ta ka kaini, arin ang inot mong kakanon? Arin? Ini. Sunod. Halo-halo. Nganing dai ka mapasma. <laughs> Di ka pa nagpapamahaw?
Dai nagluto si mama mo pamahawan?
Dai ka kaya nag-amay, nagpamahaw na kami. Bati, tinao mi na, so tada mi, tinada mi na sa mga alaga mi.
Gusto mo mag-istar din samo? Hindi ka na mag-istar?
Hindi ka na sana samo.
Abo mo. Paaram ka kay mama mo. Wala kay papa mo. Ano? Eskwelahon ta ka.
Pirang tugang mo sadit pa, ika man sana?
Igwa pa, lalaki. Ika. Ang pangaran kaito?
Dai, so duwa sa, so sadit sana, so mga arog sana sa imo. Ta ika man sana, bakalan ko kaana. Yun, manok na an mo na, tutugang mo.
Si Ate Shell.
So, kaiba mo pagkuan sampalok.
Sampalok si Ate Joy?
Tapos, so tugang mo pang angudhan lalaki. Anong pangalan?
May tugang ka pang lalaking sadit?
Oo. May tugang pa baga ika.
Sa ina mo?
Lalaki. So, CJ.
Bunso, oo.
Sa Villator.
Ano pangaran kaito?
CJ.
CJ? Naglakaw na? Dapat.
Lalaki.
Nagpupunta na nga.
Ano nang grade mo?
Huh?
Ano nang grade? Dai mo aram ang grade mo pag nag-eskwela ka?
Ako, nagsisi kaya ako.
Kisay?
Nagsisil.
Anong grade ka?
Grade 3.
Grade 3 ka na.
Oo, grade 3.
Dapat aram mo kung anong grade mo, haputon mo si ma'am.
Oo, haputon mo. Anong grade? Sabi. Tao ka magsurat?
Tanganing
Hindi na.
Pangaran mo.
Pangaran mo.
Tao ka na magbasa.
Sheila.
Ano apelyido mo? Dai mo aram apelyido mo.
<laughs> Haputon mo si ate mo, Jocelyn, kung anong apelyido nindo.
Paano yan?
Yo. Tatao ka na magbasa?
May pa.
Pagod. Kung digdi ka sakuya, tibayon ka na kuta magbasa.
Turuan mi ka magbasa.
Paaram ka ki mama mo, muna ki papa mo. Duman na lang ako ipa-star ni Madam Saibing.
<laughs> Tama ki Madam. <laughs> Di ka pa talaga nakatana? Ay pa.
Gusto mo mag-iba sa Jollibee? Gusto mo magkakan sa Jollibee?
<laughs> Digdi ako dati, diyan ako dati nagtrabaho. Ano mo ulit?
Ka sa Jollibee, yo? Gusto mo? Paaram ka ki mama mo, ki papa mo.
Di ka pa nakakakan na Jollibee? Ay pa? Talaga?
Di ba, masutugang mo saro.
Si Molik man. Ano?
Ha? Muya mo yan? Muya mo da yan.
Mabakal kita. Pag magayon ang panahon. Kasi ipunon ka kaini lalo kang halo-halo. <laughs> So, dai mo pa natanaan, makalanta ka. Pati Jollibee, sawa na ako kaan. Pirmi ko pigkakakan-an. <laughs> Nata pirmi kang yaon digdi sa lamisang ini, be? Nata pirmi kang yaon digdi sa lamesa? Ha? Di ka baga pirmi, pag nahihiling ta ka, pirmi ka digdi nakatindog.
Kay Ate Jocelyn.
Pighahalat mo. Oh, dapat, dai ka man di mahiling ni ate mo. Dapat niya kung nagduman ka. Wala man diyan?
Yeah.
O, magpahiling ka sa iya. Nata, maagom na pati si ate mo. Oh. Wala ka ng ate. Padaba mo si ate mo. Ha?
Yeah.
Maati iya, dai paglag sa nyimot mo.
Pira nang edad mo? Pira nang edad mo? 6 ka na. Di, ano ka pa sana palan? Kinder. Mga grade 1 ka na. Iyo. Kinder ka pa sana palan. Pirmi ka mag-eskwela, dai ka magpara-absent. Sige mong absent?
Dai. Panghapon kaya ako?
Panghapon ka. Tapos, anong oras ang laog mo, ang ano mo? Ala 1. 12:30.
Ala 1.
Ala 1. Sain ka nagkakaon na pangudto?
Sa tigtawan na ako ni Mama.
Pigtatawan ka ni ma'am mo? Iyo, mabuoton na si ma'am mo. Basta dapat pirming malinig ang kuko mo pag nag-eskwela. Basta dapat pirming malinig. Malinig ang bitis. May uniform ka?
Iko.
Yun. Siya nagbakal? Mama mo?
Sila.
Tapos pag nagduduman ka sa eskwela, dapat, ano, sa gilid ka sana kan tinampo nag-aagi ta dakulon pati, maligis ka. Nagsusulo ka na sana. Ano ki ate mo?
Nagkakawat. Nag-aagi ang motor mi. Nagkakawat.
Tapos maliligis.
So, nagkakarawat kami sa tinampo.
Taraman mo sa ate mong, ano, sa gilid sana ta maligis. Bati
Nagarakot ngani kami ng galon.
Mga makaskason pati ang mga motor.
Nagkakarawat kami naman. Riwagat.
Tapos?
Maliligis kuta so si ate.
Oh.
Ito di kang ano, kang kotse.
Hamaki mo kotse, naku, salit pa si ate mo. Marunot an pag naligis. Taraman mo na sa gilid sana mag-agi. Ay magparakalwag pag naglalakaw. Mangarigos ka na?
Ayun na.
Ah, mayon.
Huna ko sa imo dati, lalaki ka.
Tomboy man sana ako.
<laughs> Tumboy ka, nata man tumboy ka? Ha? Nata man?